Mga lodi, maayong hapon sa tanan. Hapon na ron sa nanglaog tas kahaponon. So sa mga nangutana mga lodi, kung itik Pinas ba ang ako ang mga alaga dire. So naa tas ibabaw nga part mga lodi. So kani sila two hundred na sila dire mga lodi. Tuas ubos ang three hundred plus. So ahong tubagon katong mangutana bitaw nga uh, boss, Lord sir, naa ba kay uh, itik Pinas ba na imo ha? So ang atong mga piso mga lodi, actually uh, way back three years ago, naatay itik Pinas mga lodi, uh, straight line sa itik Pinas. Pero dili siya pure in color ba kay nama itik Pinas itim, itik Pinas brown, itik Pinas khaki. So kadto siya nga itik Pinas mga lodi, gikuha na ako gikan sa Korea. Oh, nagsagol khaki, black and brown. So kadto sila mga lods, ako tong yagpatan, ikuha na kog liwat unya mao ni sila ang liwat. So kasagaran mostly makita nimo na brown. Oh, tagsa na lay khaki makita ninyo. Unya black. Oh, so dili na gyud siya pure nga itik Pinas mga lodi ah, kay pagbagyo nag-ipon-ipon ni sila unya naa pa ko'y mga ah, mga patiros po diri sa una. So naipon sila, kanilang sila na ay mga line of color akong gipang out para nga kani sila ang mabilin. Nga dire ko nagkuha og similya nga akong gipapiso para ihatag ninyo mata ning kaning kahayag nga nakita na gyud niya akong uban. <laughs> So mao na siya mga lodi ha. Kaning diri mga white, mga Pekin ducks ni siya mga lodi, Pekin ducks. Uh, so duha ka klase man ang Pekin ducks, katong Cherry Valley og sa atong isang dagkuon. So mao ni siya dagkuon ni siya mga lodi nga Pekin ducks. So daghan pa kog order ana mga lods, mo na nga wa pa jud ko nagdawat og laing order. Alang to mga lodi. So atong mga piso nga ipangawat mga lodi, mao ni siya crosses na sa P A uh, Itik Pinas. Actually ang Itik Pinas mga lodi gikan na sa jud na diri sa Patiros. Uh, gi upgrade lang sa ato ang mga kagamhanan sa agrikultura, no, pinanguluhan sa atong gobyerno. So mao na siya nga ipang-upgrade na siya, mas dagko na siya itlog, mas daghan siya itlog niya, mas dagko na pud ang lawas. So mao na siya ipang-upgrade, pero actually gikan gyud na siya sa Patiros pod. Uh, so mao lang to mga lodi. O ganahan mo mag-order og piso ani nila, i-P M lang ko. Ayaw ipangutana da sa atong video kay masuko si uh, Lolo Mitz. Salamat mga lods. Amping karon na mga ka-farm.